The unchanging nature of God's character is the ultimate source of security for the believers. Lahat ng mga tao, lahat ng mga organisasyon, lahat ng mga institusyon sa mundo na ito ay nagbabago. God is unchanging, provides hope and assurance even when we fail Him. Maaasahan natin na hindi niya tayo pababayaan kapag tayo ang nagpabaya sa Kanya. The unchanging nature of God's character is the ultimate source of our security. And it provides hope and assurance when we fail Him. Salamat sa Kanya, hindi nakasalalay sa ating gawa ang Kanyang kabutihan sa atin. God's unchangeable faithfulness is the foundation for Christian endurance and Christian assurance. Makakaasa ka na bukas at magpakailanman mananatiling mapagmahal ang Diyos. Mananatiling matuwid ang Diyos. Mananatiling mahabagin ang Diyos. Mananatiling matalino ang Diyos. Mananatiling makatarungan ang Diyos. Makakaasa tayo na lahat ng pinili ng Diyos ay maliligtas. Forever, O Lord, your word is firmly fixed in the heavens. Your faithfulness endures to all generations. You have established the earth and it stands fast. Despite our shortcomings, God's steadfastness guarantees our security in Him and His promises. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning. Great is your faithfulness. Alam niyo yung context niyan kung kailan sinulat ni Jeremiah? Sinabi niya yan hindi nung everything is going well sa kanyang buhay. In fact, nung sinabi yan ni Jeremiah, katatapos lang ng pagbagsak ng Jerusalem. Winasak ang templo, winasak ang buong syudad ng Jerusalem. Alam ni Jeremiah, sa kabila ng pagdurusa ng bayang Israel, tutuparin pa rin ni Yahweh ang pangako niya kay Abraham. Ipapanganak pa rin ang Mesyas. Hindi talaga nakasalalay sa sitwasyon natin sa buhay ang katapatan ng Diyos sa atin. Your situation may tell you otherwise. Kaya nga sabi ng Biblia, tumingin ka at umasa lagi sa Diyos. Huwag sa tao, huwag sa kayamanan, huwag sa sitwasyon.